Hi! Sa wakas nakita na kita ulit. I miss you so, so, so much. Mm! <laughs> Alam mo, na-miss ko din panggigilan tong cheeks mo. Kumain nga ako ng siopaw nung isang araw eh. Pinanggigilan ko lang ng pisil sa halip na kainin. <laughs> So, ano? Kumusta? Nag-enjoy ka ba dun sa hiking nyo? Well, good to hear. Dahil kung hindi, pagtatawanan kita at magiging grateful talaga ako na hindi ako nakasama dyan. Eh, malas naman kasi eh. Natapat pa dun sa duty ko. Sana kasama ako. <laughs> Oh, teka. I told you to take pictures, diba? Ba't ganyan kang ngumiti? Don't tell me na hindi mo ginawa. How can I see the beautiful view of the Mount Pulag kung hindi ka nag-take ng pictures, aber? <laughs> Loko-loko ka talaga, no? Akin na. Wow ha, you even bought a D S L R for this? Well, I only need the S D card, babe. Insert ko dito sa laptop para mas malaki yung image. Okay? <laughs> Halata bang na-excite ako? <laughs> Okay, eto na. Hala, grabe, ang tagal mag-loading ha. <laughs> Ayan na. Wow! Ang pogi naman ng baby ko. Huwag mo ilalagay ito sa profile picture mo ha, baka dumami kaagaw ko sa'yo. <laughs> Okay, next. Hala, ang ganda naman nito, babe. Naiinggit ako. Naabutan niyo pa yung sunset, oh. Tignan mo, napakaganda. Wow, ang perfect, perfect ng... Kaasar, ang ganda-ganda niya. Tignan mo, oh. Ah, so, sino naman tong mga to? Ah, yung organization. So, eto yung mga kasama mo. Ano na nga pangalan ng organization na to? Trail, trail ano? Trail Hikers. Ah, okay. Hmm. Mababait naman sila sa'yo. So, walang nang-api sa'yo dun, ha? Well, kasi kung meron, igaganti kita talaga, susuntukin ko sila isa-isa. <laughs> Hindi. Nag-e-enjoy ako tumingin. O, tignan mo. Asan ka na nga dyan? Ang dami niyo kasi sa frame eh. Di na kita makita tuloy. Ah, oo nga. So, sino naman yan? Ayan, yung babae na yan. Sino naman to? Weh, hindi mo kilala. Eh, tignan mo nga. Teka, ibabalik ko dun sa kanina ha. Oh, eh lagi nakatabi sa'yo ha, sa lahat ng pictures nyo. Tapos di mo kilala, os. Ano, maganda ba?
Yung Mount Pulag ka ako, maganda ba? Well, sa personal. Eh, kasi sa picture ko lang nakita, malay mo sa personal, hindi naman pala ganyan kaganda. <laughs> Hindi ah. Hindi ako galit, ano ka ba? Ba't naman ako magagalit? Eh, group picture lang naman yan. <clears throat> Wow, may picture pa pala kayo nang hindi mo kilala. Eh, nakatilt pa nga yung ulo sa'yo. Baliin ko Leeg niyan eh. Ha? Wala. Wala naman ako sinasabi ah. Uy, may solo pa siya. Ba't may solo dito siya? Hmm, sabagay, D L S R gamit mo eh. Maganda talaga quality ng picture kapag dito kinuhaan. Pero maganda yung kuha ah, tsaka yung anggulo mo sa Mount Pulag dito ah. Very perfect. May nakaharang lang na dumi, sarap tanggalin. <clears throat> Wow, dikit na dikit sa'yo oh. Tapos sasabihin mo na hindi mo kilala. Ha? Sabi ko nakakatuwa na ang friendly mo, hindi ka namimili ng kaibigan mo. Napaka-friendly mo talagang. <laughs> Gunggong, kala mo natutuwa ako sa'yo. Hmm. Delete ka sa akin lahat ng picture ka. Hmm. Sino yan? Sabihin mo ah, sino yan? Patingin nga. Hi, Pogi. Thanks for the pictures till next trail together. Anong next trail together sinasabi nito? Next trail together talaga masasapak ko to pag nagkita kami. Ilalaglag ko siya sa ibabaw ng Mount Pulag. Auto-block to ha, wag mo na replyan. Hmm? Ano, masaya ka na agad doon, tatawa-tawa ka pa dyan. Tinawag ka lang na pogi, kala mo naman kamukha mo na si Chris Evans kung makangisi ka dyan. Ay, sh- eh kung suntukin kaya kita dyan sa kinauupuan mo ngayon. Shh! Hindi ako natutuwa, okay? H I N D I A K O N A G S E S E L O S. Hindi ako nagsiselos, okay? Ba't naman ako magsiselos? Ayoko nang magtingin ng pictures na wala na ako sa mood. Well, I know. I know naman na hindi ganun yung type mo. Eh, hindi naman ako yun eh. Ako ang standard mo, babe, di ba? Ako! So, ang masasabi ko lang ay may effect lahat ng pictures mo sa kanya. Anong effect ka mo? Well, yung blinding effect. Eh, nandilim ba naman bigla yung paningin ko pagkakita ko sa kanya eh. Ay, sh- tas tatawa-tawa ka pa dyan. Akala mo natutuwa ako sa'yo. Nagugutom ako, okay? Gusto ko ng siopaw. <laughs> Lumayo ka sa akin, ayoko ng siopaw chicks mo. Layo.
Babe ha, tandaan mo, sa susunod kapag hindi ako kasama sa hiking, hindi ka na rin pwedeng sumama ha. Well, why ka mo? Kasi maraming snake tsaka leeches doon sa trail. Ayaw ko naman na mapahamak ka. Ganun kita kamahal, babe. Ganun kita kamahal. Okay? <laughs> Ulitin ko ha, if one of us can't go, the other one should not go too. So, walang mag-hiking kapag kami maiiwan. Okay? Good! Now, since nasend mo na yung picture sa kanya, kaya nga di ba nag-thank you sa'yo. So, look at this. Tada! Dinilit ko na lahat ng pictures niya. But don't worry, iniwan ko naman yung group pictures. Well, sayang kasi yung storage, di ba? So, pinuno ko na lang ng mga gorgeous na pictures ko. Bili ka na lang ng bago mong S D card, okay? Yung S D card na to, para sa akin lang to, okay? So, here you go. <laughs> Tara, convenience store, babe. Food trip ba? Gutom ako bigla eh. Nakakagutom pala to. <laughs> Tara.